Isang mapagpalang araw. Ngayong araw magluluto ako ng tokwa with petchay. So ayan yung aking mga gagamitin. May petchay at binukod ko nga pala yung tangkay ng petchay at ng kanyang dahon dahil nga madaling nadudurog yung dahon. Kaya unahin natin ilagay yung kanyang tangkay pag iluluto na. So ayan, pinrito ko nga pala muna yung ating tokwa. Ayan. Hindi sobrang malutong yung pagkaprito dahil nga pag sobrang sobra yung pagkaprito yan ay matigas. Kaya sakto lang, dapat hindi masyadong matigas at hindi rin masyadong Uh, hilaw kasi nga pag hilaw siya ay nadudurog. And then magigisa na tayo ng ating bawang. So ayan yung aking bawang. Tatlong piraso lang nga pala na bawang yung aking nilagay, konti lang. Usually maraming bawang ang nilalagay niyan pero konti lang yung aking nilagay ngayon at dinurog ko. And then ayan, in-slice ko na rin ng maliliit yung ating mga sibuyas na ating ilalagay sa ating pagluluto kasi nga maliliit yung ating slice. Kasi kapag tayo ay magluluto, idepende natin yan sa ating niluluto. Kapag maliliit, so ayan, ginayat ko na rin yung ating tangkay ng pechay at ayan, una kong ginisa yung ating tangkay ng pechay kasi di ba yan yung matigas. Kaya inuuna ko yung kanyang tangkay, ayan. So ayan, kung nakikita nyo, pare-pareho yung mga slice ko ng lamas pati ng ating gulay kasi nga maliliit yung slice natin kaya maliliit din yung ating lamas. And then isinunod ko na yung ating napritong tokwa. So ganyan ako magluto for today. First time ko magluto na may pechay. Usually ang ginagawa ko ay tokwa with kangkong. So ayan na nga yung ating nilagay na tokwa. Ayan, sobrang sarap, na tikman ko na, kumain na rin ako niyan. Nitong pag-edit ko ay tapos na akong kumain. Sobrang sarap at kasi nilagyan ko ng isang piraso ng green chili or atsal in slice ko para magkaroon ng lasa ng konting anghang. Hindi siya maanghang, hindi naman na walang lasa, basta may lasang anghang siya, napakasarap. So ayan, nilagay ko na yung in-slice na atsal or sili na green. So ayan, sobrang nagpasarap yung green na sili na yan na aking inilagay. So subukan nyo pag kayo ay magluluto. So napakasarap pang kain sa umaga, napaparami yung kain. And ayan, yung ating gagamitin na oyster sauce ay Mama Sita. So oyster sauce lang yung aking nilagay, wala na akong ibang nilagay, hindi rin ako naglagay ng asin. And naglagay lang ako ng konting seasoning at saka konting paminta. So yun ang aking mga tinimpla sa ating iluluto. Uh, tokwa with petchay. So ayan, napakasarap. Ayan, naglagay ako ng konting seasoning yan. Seasoning yan. So depende na rin sa inyo kung gaano karami at kung paano kayo magtimpla, nakadepende sa inyong panlasa. Naglagay ako ng konting paminta. So konti lang yung aking paminta na ilagay, yung powder na powder na paminta ang ilalagay natin. So ayan. So kapag depende nga sa ating mga niluluto ang ating mga ingredients na gagamitin. Ayan, dahil nga ganyan yung ating iluluto, kailangan powder yung gagamitin natin na paminta. And then oyster sauce lang yung nilagay ko, hindi na ako naglagay ng iba pa. Hindi ako naglagay ng asin or toyo. So ayan, ilalagay na natin yung dahon. So ibig sabihin, konti na lang at tayo ay matatapos na yan. Sobrang ganda ng kulay, green na green yung kulay ng ating niluluto. So ayan, ganyan ako magluto for today ng ating tokwa with petchay at sobrang sarap. Subukan nyo. Yung mga hindi kumakain ng tokwa, malamang mapapakain sila sa sobrang sarap. Dahil nga nagpasarap din doon yung sili at depende din doon sa ating timpla. So ayan yung aking ma-share for today. Today is Sunday, maaga kami na malengke. So ayan yung aking na, Mamalengke, iluto ko kaagad. So ayan, ready to serve na yan. Kakain na tayo. Sobrang sarap. Ayan o. Oh. Kung makikita nyo, natatakam kayo. Siguradong may magugutom niyan pag nakita niya. Lalo na yung mga mahihilig sa tokwa. So ayan, thank you, thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you for always support my YouTube channel. Sa mga bago, paki-like and subscribe ang aking YouTube channel. Thank you for watching. Ingat palagi and always be kind.